Inanunsyo ng Department of Human Settlements and Urban Development o D H S U D at ng attached agencies nito na ipatutupad nila ang payment moratorium o pansamantalang suspensyon ng pagbabayad ng mga biktima ng masasamang panahon ng walang multa. Kasabay nito ay sinabi ng D H S U D na meron silang calamity loan para sa mga biktima ng habagat at mga bagyong tumama sa bansa. Ayon kay D H S U D Secretary Jose Ramon Aliling, ipinatutupad nila ang isang buwang moratorium sa amortization payments para sa mga benepisyaryo nila sa mga apektadong lugar. Nakikipag-ugnayan din ang D H S U D sa mga lokal na pamahalaan upang matukoy ang mga apektadong lugar at i-endorso ang mga kwalipikadong benepisyaryo. Kaugnay nito, siyamnapung porsyento naman ang kabuuang Pag-ibig Fund Savings ang mahihiram ng mga miyembro sa apektadong lugar, kabilang ang monthly savings, earned dividends at employer counterpart contributions. Aktibo rin ang Calamity Loan Program ng Pag-ibig Fund sa lahat ng branches nito para makatulong sa mga biktima ng kalamidad. Ito'y bilang bahagi ng hakbang ng housing agencies upang maibsan ang pasanin at makatulong sa pag-usad ng mga biktima ng masamang panahon.